Cherry!
Ay, ang papa niyo. Eh,
Oh, ba't ayaw mo sumagot?
saan ba galing?
Eh, pera.
Pera? Pang saan akong pera? Eh, alam mo, ikaw lang kumikita dito.
Ano ba naman taong to? Ano ba? Palamunin ka lang dito? Wala kang silbi? Kahit barya, wala ka?
Wala nga eh. Saan ako kukuha? Pag natatalo ko sa sugal, sa amin mo binupunta yung galit mo. Pag nalalasing ka, ganyan ka din sa amin.
Ah, pinagsasalitaan mo ako. Oh. Alam mo pala sa sarili mong wala kang pera, na wala kang silbi dito. Ano pang ginagawa mo sa bahay na to? Oh. Ha? Ang mga taong walang silbi, anong ginagawa? Di ba lumalayas? Oh.
Hintayin mo, lalayas ako.
Oh, lumayas ka na ngayon na. Ha? Lumayas ka na. Hindi ka naman namin kailangan dito eh. Huwag mong subukan isama yung mga anak ko, ha?
Hintayin niyo.
Babalik ako. Wala kang ipapalamon sa mga yan. Oo, tama na yung drama-drama. Layas na! Diyos ko, pinapatagal mo pa. Layas!
Nung gabing yun, pakiramdam ko, gumuho ang buong mundo namin.
Let me off the hook. I wanna run wild. Get tangled in the sheets.
Yan na.
Po!
Ah, matagal pa ba yan? Gutom na ako eh.
Paluto na po pa.
Paluto, kanina pa yan eh.
Pa, baka po pwede makahingi ng baon.
Isa pa to. Babawi pa nga lang oh. Baon-baon ka pa. Kaya minamalas ako eh. Palas kayo ng nanay niyo, malas. Mas kakasarap ko.
Sige po pa.
Baon-baon. Hindi na tumigil sa pag-aaral eh. Hindi na magtrabaho.
Jo! Pagpasensyahan mo na yan, naitago ko ha. Hayaan mo, babawi si ate sa susunod.
Salamat dito ate ah. May pambaon na ako. Hayaan mo pagkakasyahin ko na ito sa 2 araw.
Sige, pumasok ka na. Baka malate ka pa. Pagalitan ka pa ng teacher mo.
Sige ate, dito na po ako.
Sige, ingat.
Kahit pagod na ako, siya ang dahilan kung bakit hindi ko kayang sumuko. Iniwan na kami ni Mama. Si Papa naman kasama namin pero parang wala din.
Pare? Yan.
Pre! Ay, pre!
Uy, pre! Oh, basta.
Isa pre. Eh...
Hmm?
Hiram sana ako, pre.
Sabi ko na nga ba eh. Alam ko na yung mga ganyang ngitian mo eh.
Oo.
Wala ko na yan, pare.
Parang bago ka ng bago sa bago.
Kano ba?
Kahit magkano lang sana eh. Medyo kinapos lang na konti. Ano ba meron ka dyan?
Ano nangyayari sa'yo?
Medyo minalas lang. Alam naman.
Salamat ka, hindi kita kayang tiisin.
Ano pa naman yung pre?
Oh, ito.
Ano sabi ko?
Withdraw ko lang yan kanina pero...
Sinasabi ko sa kumpare ko? Mga asahan talaga. Ano pre?
Alam mo na, di libre yan.
Oo. Oo naman pre, medyo minalas lang.
Mamaya, <laughs> lagi na lang malas. <laughs> Kailan ka ba magkakaswerte sa buhay?
Alam mo namang di ako nauubusan ng swerte. Inabot lang talaga ngayon. Ano pre? Puntahan pa ako eh ha. Pre, salamat pre ha.
Ge. Ingat pare, ingat.
Balik ko na lang pag ano, pag sinuwerte. Na pre!
Ingat, ingat, ingat.
Thank you pre. Eh, di na.
Oh, Jojo, gabi na. Ba't di ka pa natutulog?
Hindi kasi ako makatulog ate. Iniisip ko kasi kung babalik pa si nanay.
Babalik pa si nanay, alam ko.
Kung hindi lang siya umalis, hindi ka siguro tumigil mag-aral. Siguro di ka rin napapagod sa araw-araw. Kasi ate, mga nakaraang araw pagod ka, lalo na sa gawaing bahay.
Okay lang yun. Huwag mo ko isipin. Mahalaga makapagtapos ka.
Pero paano ka ate?
Hayaan mo na. Ang mahalaga nga sa akin, makapagtapos ka. Huwag ka muna magbabarkada, ah.
Sige ate, magtatapos ako para makahon din tayo sa kahirapan.
Oh, sige na. Anong oras na? May pasok ka pa bukas. Huwag ka na masyado mag-iisip-isip.
Sige po ate, matutulog na po ako. Tulog ka na rin po, good night.
Good night. Bumalik ka na sa kwarto mo, ah.
Oh, tapos na pala dyan, ha?
Opo.
Sakto. Paalis na rin ako eh. Ito yung pera mo, ha? 1, 2, 3.
300? Sige, pwede na yan.
Salamat po.
Ah, may ba ako? Ba't ka pala naglalaba? Eh, di ba mapera papa mo?
Wala po. Gusto ko lang po makatulong sa bahay, Kuya Jet.
Sipag mo ng bata ka. Samantalang papa mo, kikita ko, susugal, giinom.
Tsaka para din po sa kapatid ko. Tsaka sayang din po pambaon araw-araw.
Sipag mo pala eh, no? Sana lahat ng bata kagaya mo.
Wala po eh. Kailangan po kasi po wala rin po kasi nanay.
Sige, dito muna ako.
Sige.
Tapos ka na rin yata eh.
Apo.
Sige na, umuulan. Pagtapos dyan, pahinga ka na ha.
Apo.
Nagulat ako sa tanong ni Kuya Jet. Mas pinili ko na lang maging kampante at pagtakpan kung anuman ang totoong ginagawa ni Papa.
Klaseng pagkain yan. Pagkain ba yan?
Wala naman po kayong iniwang pambili. Tsaka wala rin naman po akong diskarte. Pasensya na po, yun lang po yung naihain ko.
Makasagot ka pa. Problema ko pa ba yan? Ang lalaki nyo na. Hindi nyo kayang magbanat ng buto. Ikaw, Jojo, ba't di lang itigil ang pag-aaral mo para may tulong ka naman dito sa bahay? Wala ka rin silbi. Parehas kayo ng ate mo. Mga wala kayo silbi.
Pre! Pare! Pre!
Ay, pre! Ay, pare!
Oh, pre!
Pare yan?
Ba't parang galit na galit ka? Ba nangyayari dyan? Dinig na dinig yung sigaw mo sa labas.
Eh, mga anak ko eh, mga pasaway, pre.
Nga pala pre, Judith, anong utang mo nung nakaraan? Nagchat-chat ako sa'yo, di ka nagre-reply.
Eh, pre, nadala yung pera ko eh. Pero, nagawa ko naman ng paraan. Nadali lang talaga.
Pero pare, mag-ingat ang anak mo ha. Ilan taon na yan?
Nasa 20 pa lang yan, pre.
May boyfriend ba yan?
Anong boyfriend yan?
Baka pwede naman makilala ko yan.
Interesado ka ba sa anak ko, pre?
Oh pare, single ako. O siya, 20 years old na siya. Nasa tamang edad na siya. Diba? Bakit hindi?
Eh, mas maganda siguro kung ayayin muna natin ano. Kumbaga, kain niyo sa labas. Makilala niyo muna isa't isa. Kung mag-alala, kakausapin niyo yung bata. Ano bang makukuha ko dyan, pre, kung sakali pakilala ko sa anak ko?
Pare, sa akin, sakaling magiging kami ng anak mo, ano pangalan niya pare?
Yan na, pare.
Sakaling magiging kami ni Jana, secured ka na. Wala ka ng utang. Alam mo pare, pag nagsasalita ako, totoo lahat. Alam mo yan, simulat sa pool na nagkakilala tayo.
Masisecure ko, future niyan, magiging maganda buhay niyan sa akin, pare. Dadamay na kita, at yung isa mong anak.
Ano pre, maganda yung ino-offer mo sa akin ah.
Ako nang bahala doon, pare. Huwag mo na iisipin yun, pati utang mo. Huwag mo na kailangan isipin yun. Secured na yun. So, paano, pre?
Pre.
Kausapin mo na lang, ha?
Oo, pre, sige. Subukan kong kumbinsihin.
Na ako, ha?
Akong bahala, akong bahala.
Ito na yung utang mo. Huwag mo na intindihin yun.
Sige pre, salamat pre ah.
Yeah. Ito na ako.
Ingat ka dyan. Oo pre.
Ha, pre?
Okay pre, ingat, ingat.
Ang utang, mga utang ni Papa na magiging dahilan kung bakit makakapag-isip siya ng akala niyang sagot sa mga utang niya. Mga utang na magiging dahilan kung bakit kami miserable.
Oh, ba't parang ang lungkot mo? Iniisip mo pa rin ba si nanay?
Hindi ate. Deadline na kasi ng tuition namin next week. Wala pa akong pambayad.
Wala pa bang binibigay si Papa sa'yo?
Wala pa ate, natatakot din ako humingi. Kasi baka pagalitan lang din ako ni Papa.
Ganun ba? Sige, kakausapin ko si Papa.
Huwag na ate. Baka mamaya pagalitan ka pa. Siguro antayin ko na lang din mag-abot sa akin si Papa.
Huwag ka mag-alala. Bukas na bukas, gagawa ko ng paraan. Makapagtapos ka lang. Huwag mo na isipin yun.
Maraming salamat ate ah.
Wala yun. Basta makapagtapos ka, okay na ako dun.
Maraming salamat talaga. At lagi ka nandyan.
Natatakot akong sabihin sa kapatid ko na pagod na ako. Pagod na din ako mag-isip kung paano ko siya masusuportahan. Kaya kahit hirap na ko, sinasabi ko na lang palagi ako ng bahala para di na siya mag-isip at baka makaapekto pa sa pag-aaral niya.
Ginagawa mo na?
Babasa lang po.
Ah, pala. Eh, gusto ko raw makilala ng paring Patrick ko eh.
Ako po?
Para mo na, para sa future mo kung sakali. Tsaka sa future na rin ni Jojo.
Talaga po pa? Natutulungan po kami ni Jojo? Tayo?
Oo naman. Tiwala ako sa kumpare kong yun na. Tsaka maraming pera yun. Magtatanong lang sa'yo yun ng mga bagay-bagay tungkol sa pag-aaral. Total, huminto ka naman, di ba? O, pasok mo sa kanya yun, ikwento mo. Ganun lang. Mabait yung pare ko na yun. Ganun lang sasabi. Basta may tinanong siya, sagutin mo lang. Ganun lang simple.
Okay po pa. Basta para po sa pamilya natin.
Kaya mo, bukas na bukas din, sasamahan kita. Akong bahala sa'yo. Pahinga ka na, ah. Bukas. Matulog na.
Sige po.
Alam kong hindi mabuti ang ama namin, pero hindi ko inakala na kaya niyang gawin yon sa sarili niyang anak. Akala ko gusto lang kaming tulungan ng kumpare ni Papa.
O, nak ha. Yung sinasabi ko sa'yo, ayusin mo. Mabait naman yung kumpare ko. Oh, ganda-ganda ng anak ko. Oh. Saktong-sakto yung pinasuot ko sa'yo yung damit, di ba? Oo. Magugustuhan ka ng kumpare ko niyan. Basta bukahan mo lang. Bait yun. Ha? Halika. Halika na. Pare? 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 Pare Patrick?
Pre!
Oy, pre.
Uy!
Oh. Ano pinangako ko sa'yo, kasama ko na yan ako.
Hala, pasok kayo pre.
Pasok ka na.
Puka pre.
Ano, pre?
Puka.
Hindi, pre. Okay lang ako, pre. Eh, hindi naman ako pwedeng makaistorbo sa inyo ng anak ko. Di ba?
Sigurado ka?
Okay lang ako, pre. Okay lang sa anak ko yan, di ba, nak?
Papa, iwan mo ko?
Malma ka lang, nak. Bait yung kumpare ko. Siya nang bahala sa'yo. Basta yung sabi ko sa'yo, ha? Pre. Para makapag-usap kayo, nak. Ha? Pre, dito lang naman ako sa labas, eh. Sige na dito, nak, ha?
Hindi pre. Okay ka lang ba? Parang nahihiya ka ata. Nailang ka ba sa akin? Ano, huwag kang mag-alala. Wala naman akong pangit na intensyon sa'yo. Ayun, gusto ko lang naman mapabuti ka. Maging maayos yung kalagayan mo, kayo, ang kapatid mo. Alam mo kasi, nung unang kita ko pa lang sa'yo, nagustuhan na kita eh. Pasensya ka na, pinakiusap kita sa papa mo. Ano kasi, ganito kasi ako magmahal eh. Kung pagbibigyan mo naman ako, lahat ibibigay ko sa'yo. Sa inyo, sa buong pamilya mo.
Maayos na rin yung problema ko.
Ano? Pumapayag ka ba?
Sandali lang po. Hindi naman po ganito yung napag-usapan po namin ni Papa. Ang sabi niya lang po, papakilala niya lang po ako sa inyo.
Anak ng teteng oh. Di ba sinabi ng papa mo sa'yo? Ha? Kailangan niyo ako. Kailangan niyo ng pera. Ano? Papayag ka na?
Pasensya na po, hindi ko po kaya yung gusto niyong mangyari.
Saan ka pupunta? Ate. Ate. Gusto na si ate. Ate!
Jojo, anak?
Mama.
Ba't aligaga ka? Maupo ka muna dito. Oh. Upo ka. Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Totoo lang, nung nawala ka, ma. Lagi pong galit sa amin si Papa.
Ganun pa rin ba ang ambisyon niya?
Opo, ma.
Hayaan mo, nandito na ako. Kukunin ko kayong dalawa ng ate mo. Sapat na yung pera ko para makuha ko kayo at makakapag-aral na kayo. Ay babalik ko kayo sa school. Kahit anong school lang gusto niyo, babalik ko kayo. Huwag ka mag-alala, Joe. Pasensya na lang. Matagal na wala si Mama.
Kapaldo na rin. Salamat, Lord! Jana! Jana, saan ka pupunta? O, Jana, bumalik ka dito! Pre! Ano, pre?
Oh.
Anong ginawa mo doon, pre?
<laughs> Ewan ko dun, biglang tumakbo. Paano ba nag-usap kayo? Akala ba malinaw na lahat?
Oh. Pasensya ka na, pare. Ha. Kakausapin ko na lang ulit, pare.
Pare, paano yung utang mo?
Ayun nga, pare. Eh. Sige na, kakausapin ko muna yung bata.
Tandaan mo.
Balikan na lang kita, ha? Pare.
Di ka pa absuelto, ah.
O, pare, pasensya na, pare.
Asan ang papa mo ngayon?
Hindi po sa bahay ng kumpare niya, kasama si ate po.
Chana? Ano nangyari sa'yo?
Ate?
Ano nangyari sa'yo? Nandito na ako. Kukunin ko kayo. Huwag ka na umiyak.
Jana! Jana! Oh! Anong ginagawa mo dito?
O bakit? Kukunin ko sila! May ipon na ako!
Anong karapatan mo?
Meron! Ina ako! Kung pipigilan mo ako, papakulong kita! Kukunin ko sila. Bibigyan ko sila ng magandang buhay. Sinira mo ang mga pangarap nila!
Pagkatapos mo mawala ng matagal, babawiin mo sa akin yung mga bata?
Malamang! Pinabayaan mo sila eh! Wala kang kwentang ama. Kukunin ko na sila. Kumuha na kayo mga damit nyo. Kukunin ko na kayo. Ayusin niyo yung mga gamit nyo. Mag-isa ka na lang sa buhay mo.
Hindi ko alam kung anong naghihintay sa amin, pero alam ko na ngayon, ang totoong pamilya hindi binebenta, pinaglalaban. Pagkatapos kami kunin ni Mama, nakabalik ako sa pag-aaral kasama ng aking kapatid. Kahit hindi na namin nakausap pa muli si Papa, naging masaya muli ang aming pamilya at kontento na kami kung ano ang mayroon kami.
Oh, hello po. Ako po si Aimer.
Ako po si Jana Galban.
Hey, Galban.
Eh, si Jetet nga pala.
At kami po ang ETR Films.
ETR Films.
Yan, maraming salamat po sa laging panonood sa aming munting channel. Pero hopefully po, sana po mag-subscribe po kayong lahat at patuloy lang po manood sa aming channel. Yon. May shoutout ba kayo?
Meron.
Oh, shoutout pa!
Shoutout nga pala kay Jacob na taga QC. Uy, Jacob oh. Salamat, Jacob.
Hey, Jacobs!
And shoutout nga po pala kay Ma'am Annalyn Mustado and Dexter Bisperas from Bulacan.
Alright, yon. Shoutout kay Boss Omel at kay Ison Tamo ng Nitang, then kay Mama Beth.
<laughs>
Hi, Mama Beth. At syempre kay Shengay. I love you.
Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang dito sa baba at lagay nyo rin kung taga saan kayo para alam namin kung saan umaabot ang video namin.
Bagong-bago yan. <laughs> Yan. Shoutout dyan ha.
Wala na.
Siya. Okay. Yeah.
Okay na yan, boss?
Alam mo ba ang bahay ng
Okay. Eh, nagkamali rin, sabi ni Jojo. Eh, nagkamali rin. Hindi ka nagkakamali, ate eh.
Alam mo ba ang bahay ng kumpare ng papa mo? Paano kukunin natin si ate mo?
Hindi ko po alam pa. Ay pa. Diretso, diretso.
Pero nak, alam mo ba ang bahay ng kumpare ng...
Ayun, tama yun eh. Alam mo ba bahay ng Mama mo yan?
Lola.
Eh, ganun.
Sinimulan niyo ng...
Paano, te? Una na ako.
Sige, hindi sila.
Masagot ka pa. Ano nga yun? <laughs> Bye!
Bye!
Malawid pa.